Laging nagigising sa 10 oras ng gabi. Tahimik ang paligid pero sa loob mo may gumigising. Parang may meeting ang isip mo na hindi mo sinangayunan. Ang puso mo naghahanap ng kapayapaan pero ang tulog mo absent. Habang ang iba ay mahimbing na parang sanggol, ikaw ay gising na parang may final exam. Hindi ito dahil sa ingay o ilaw kundi dahil sa isang hormone na akala mo'y pang-emergency lang, ang cortisol. O si cortisol, dapat mababa siya sa gabi para makapagpahinga ang katawan, makapag-repair ang mga kalamnan at makapag-imbak ng alaala. Pero sa modernong buhay, napapalakas siya ng stress, late night scrolling at mga patagong asukal sa midnight snack. Kaya kahit gusto mong matulog, ang katawan mo ay parang naka-alert mode. Pero teka lang, hindi ka nag-iisa at hindi ito forever. May pag-asa. May anim na natural, simpleng paraan na sinusuportahang agungan kang bumalik sa mahimbing na tulog. At ang simula, isang kutsara lang. Isang kutsara ng kabutihan, kalikasan at kaalaman. Isang hakbang pabalik sa katahimikan ng gabi. Dahil ang gabi ay para sa pagpapagaling, hindi sa pag-aalala. Kung gusto mong matuto pa ng mga praktikal at makabago, pero makataong paraan para sa mas malalim na tulog at mas masiglang umaga, huwag kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe sa aming channel para sa tulog na tunay na panalo kasama mo kami gabi-gabi. Una, ang unang kutsara ng katahimikan. Simulan natin sa una sa anim. Isipin mo ito, isang likidong kulay ginto parang yakap ng lola tuwing malamig ang gabi. Mainit, mabango at may dalang karunungan ng kalikasan. Raw apple cider vinegar na may mother. O yung parang may lumulutang sa ilalim. Huwag kang matakot. Yan ang bida. Baka amoy pa lang ay umatras ka na. Pero teka lang, ang suka na to ay buhay na buhay. May enzymes, minerals at mga good bacteria na parang mga tiny helpers na tumutulong sa gut-brain connection mo. Kasi alam mo ba, ang tiyan at isipan ay mag-BFF. Kapag magulo ang tiyan, nagwawala rin ang isip. Pero kapag kalmado ang loob, mas madali kang makakatulog. Kaya bago matulog, subukan mong uminom ng isang kutsarang apple cider vinegar na hinaluan ng 4 na unsang maligamgam na tubig. Hindi malamig ha, mainit-init parang sabaw sa tagulan. Mapapansin mo unti-unting bumabalanse ang blood sugar mo. Hindi na siya parang roller coaster sa 10 oras ng gabi. Kasi kapag bumagsak ang glucose sa madaling araw, nagpapanik ang katawan mo. Emergency. Sigaw ng adrenal glands mo sabay release ng cortisol. Pero kung maayos ang blood sugar mo, tahimik lang ang katawan. Walang alam, walang gulo. Tuloy ang tulog. Ayon sa pag-aaral ng Arizona State University, kahit isang maliit na dose ng apple cider vinegar bago matulog ay kayang magpababa ng blood sugar sa umaga ng 4%.
Oh, maliit lang yan sa numero pero malaki ang epekto mula sa katawan na laging alerto papunta sa katawan na marunong magpahinga. Ang sekreto, acetic acid. Siya ang nagpapabagal sa pag-convert ng carbs sa sugar. Kaya hindi biglang tataas, hindi biglang babagsak, steady lang. At pag steady ang loob, steady rin ang tulog. Mas epektibo ito kapag maligamgam ang tubig. Kasi ang malamig nakakagising pero ang mainit nakaka-relax. Parang spa sa loob ng tiyan. Pero tandaan, isang kutsara lang. Hindi ito paramihan. Precision, hindi pabibo. At kung medyo nabigla ka sa asim, pwedeng lagyan ng kaunting raw na honey. Mga isang kaapat na kutsarita lang pampalambot ng dating pero hindi tinatanggal ang bisa. Kapag pinagsama mo ang suka at honey sa isang baso ng mainit na tubig, parang may ritual ka na masim at matamis, mainit at nakapapawi, parang buhay may konting effort pero may ginhawa rin. At ayon sa mga bagong pag-aaral, kapag ginawa mo ito gabi-gabi sa loob ng 2 linggo, pwede nitong pababain ng cortisol spikes ng halos 25% sa mga matatanda. Hindi biro yan. Isang kutsara lang pero may lakas na magpatahimik ng katawan. Bago tayo magpatuloy, i-type ang 1 kung nagustuhan mo ang paksa natin at 0 kung hindi. Idag mo na rin kung saan ka nanonood. Tuloy tayo. Hindi ito magic. Isa itong paalala na ang katawan mo kahit pagod, kahit gising ay may kakayahang bumalik sa kapayapaan. Kailangan lang ng kaunting tulong. Isang kutsarang may malasakit. Pangalawa, ang kutsara ng katahimikan. Ngayon, kung tapos ka na sa maasim na paunang hakbang, huminga ka muna. Dahil ang susunod ay hindi kasing tapang ng suka pero kasing halaga. Pangalawa D sa anim na hakbang ay isang mineral na tahimik pero makapangyarihan, magnesium, o yung hindi masyadong napapansin pero kapag nawala, ramdam na ramdam. Kapag kulang ang katawan sa magnesium, parang laging may emergency, tumitigas ang mga kalamnan. Hindi makarelax ang isip at ang sistema ng nerbiyos mo ay parang naka-standby mode 247 kahit gabi na hindi pa rin bumibitaw. Parang bantay sarado ang katawan mo sa stress. Pero may solusyon, magnesium glycinate, banayad, madaling tanggapin ang katawan at hindi magulo sa tiyan. Isang kutsara ng pulbos nito hinalo sa 6 na onsa ng maligamgam na tubig bago matulog. Parang paanyaya sa katawan mo na. Tama na muna ang alert mode. Pahinga na tayo. Alam mo ba, halos 70% ng mga matatanda ay kulang sa magnesium. Lalo na ang mga lampas 60. Kaya kung ikaw ay isa sa mga gising sa 10 oras ng gabi, baka ito na ang sagot. Isang pag-aaral ang nagsabi. Ang mga seniors na may insomnia na umiinom ng 500 ml ng magnesium glycinate gabi-gabi ay nagkaroon ng mas mababang cortisol levels at halos isang oras na dagdag sa malalim na tulog. Isang oras bago matulog, parang jackpot na yan.
Ang sekreto, magnesium ay tumutulong sa paggawa ng GABA neurotransmitter na parang security guard ng utak. Siya ang nagsasabi, kalma lang, walang dapat ikabahala. At ang glycinate form ay special dahil may glycine na tumutulong sa magnesium na tumawid sa blood-brain barrier. Ibig sabihin, diretsong tulong sa utak para sa mas mahimbing na tulog. Pero tandaan, dahan-dahan lang ang pag-inom. Sukatin ang isang antas na kutsara mga 400 ml sa mainit na tubig. Huwag gulatin ang katawan. Ang pagpapagaling ay hindi karera. Maraming nakakaramdam ng wave of peace sa loob ng 20 minuto. Pero kung hindi agad gumana, bigyan mo ng ilang gabi. Parang pag-ibig minsan, kailangan ng konting tiyaga. Ang magnesium ay hindi lang suplemento. Isa itong paalala ng katawan mo ay may pangangailangan na minsan ay tinatanggihan ng modernong buhay. At sa pagbibigay muli nito, binibigyan mo ang sarili mo ng karapat-dapat na pahinga. Pangatlo, kutsarang matamis para sa mahimbing na gabi. Kung tapos ka na sa suka at magnesium, heto naman ang pangatlong hakbang. Mas matamis pero hindi basta-basta pampatamis. Isa itong prutas na may pakinabang sa tulog, tart cherry. O mga kag, hindi ito basta cherry sa cake. Ang tart cherry sa ang melatonin, ang hormone na nagsasabi sa katawan mo oras na para magpahinga. Pero hindi lang yan. May taglay din itong anthocyanins, mga makapangyarihang antioxidant na tumutulong magpababa ng pamamaga at magpakalma sa cortisol sa gabi. Kasi ganito yan, kapag may inflammation sa katawan, nag-a-alarm ang immune system. Naglalabas ng cortisol bilang proteksyon. Pero ang problema, kahit wala namang tunay na emergency, gising ka pa rin. Parang may fire drill sa kalagitnaan ng gabi. Pero kapag may tart cherry sa sistema mo, parang may nagsasabing kalma lang immune system, wala tayong sunog. At ayon sa pag-aaral mula sa Louisiana State University, ang mga seniors na may insomnia na uminom ng tart cherry juice dalawang beses sa isang araw ay nakatulog ng mas mahaba. Mahigit isang oras ang dagdag. Bukod pa sa pagbaba ng inflammation, ang sekreto to cherry concentrate. Hindi yung karaniwang juice na may dagdag na asukal. Ang purong Montmorency Tart Cherry Concentrate ay mas matapang, mas epektibo at hindi magugulo ang blood sugar mo kaya walang sabotahe sa tulog. Pagkatapos ng edad na 60, bumababa ang natural na melatonin ng katawan. Kaya mas madali tayong magising, mas mahirap bumalik sa tulog. Pero isang kutsara ng tart cherry concentrate, hinalo sa 6 na unsa ng tubig, mga 30 minuto bago matulog. Parang paanyaya sa katawan mo na bumalik sa rhythm ng gabi. At ang lasa matamis na may konting asim, parang alaala ng kabataan. Pero ang epekto pang adult, binabawasan ng pamamaga, pinapababa ang cortisol at pinapaganda ang tulog. May bonus pa. Sa unang gabi, baka mapansin mong mas vivid ang panaginip mo. Hindi dahil sa magic, kundi dahil bumabalik ka sa mas malalim na sleep cycle. Parang reunion ng katawan mo sa tunay na pahinga. Kapag ginawa mo ito regularly, hindi lang tulog ang gumaganda. Pati ang stress hormones mo ay nagiging mas balance, Isang simpleng inumin pero may lakas ng agam at lambing ng kalikasan. Gabi-gabi isang kutsara ng tart cherry concentrate para sa tulog na hindi lang mahimbing kundi nakapagpapagaling. Pang-apat, kutsarang may lakas at luwak. Kung napakalma na ng tiyan mo sa suka, napalambot na ang kalamnan sa magnesium at napatamis na ang gabi sa tari, heto naman ang pang-apat na hakbang. Isang ugat na may ugat sa sinaunang karunungan, ashwagandha, o medyo exotic ang pangalan. At kung tatanungin mo ang kahulugan nito, amoy ng kabayo. Pero huwag kang mag-alala. Hindi ito tungkol sa amoy kundi sa lakas. Kasi ang ashwagandha ay kilala sa kakayahan nitong magbigay ng lakas habang pinapakalma ang katawan. Parang tahimik na bayani ng gabi. Sa panahon ngayon na parang laging may deadline, ang katawan natin ay laging nakaalerto. Cortisol dito, cortisol doon. Pero ang ashwagandha parang sinasabi sa katawan mo, teka lang, lahat ng bagay kailangang sagutin agad. Isang kutsarang pulbos ng ashwagandha, hinalo sa mainit na gatas o tubig, ay naglalabas ng mga compound na parang shield laban sa stress. Pinapakalma nito ang isip, pinapahinga ang adrenal glands at binabalik ang natural na rhythm ng katawan. Ayon sa mga pag-aaral, ang regular na paggamit ng ashwagandha ay nakakapagpababa ng cortisol levels. Hindi instant pero consistent. Parang kaibigan na laging nandyan kapag kailangan mo ng katahimikan. Bilang isang adaptogen, tinutulungan nitong humarap ang katawan sa stress nang hindi umaasa sa mga pampatulog. Hindi ito pampatulog. Ito ay tagapagturo sa katawan kung paano mag-relax ng kusa. Inumin ito isang oras bago matulog. Ihalo ang isang kutsara sa 8 onsa ng mainit na gatas. Kung gusto mo ng konting lambing sa lasa, lagyan ng kaunting cinnamon o nutmeg. Parang bedtime treat na may silbi. Gawin mo itong gabi-gabing ritual. Hindi lang para sa tulog, kundi para sa grounding, para sa pagbalik sa sarili. At sa paglipas ng panahon, mapapansin mong mas maliwanag ang umaga, mas kalmado ang loob at mas buo ang tulog. Bonus pa, nakakatulong ito sa kalusugan ng thyroid lalo na sa mga seniors. Kaya isang kutsara lang pero ang epekto, pangkalahat kagalingan at kapanatagan. Panglima, kutsarang matamis para sa katahimikan. Kung ang ashwagandha ay parang tahimik na lakas, ang susunod naman ay isang simpleng tamis na may malalim na silbi. Hindi ito dessert ha. Ito ay raw honey mula sa mismong paligid mo o yung pulot na hindi dumaan sa sobrang proseso. Ang raw honey ay hindi lang pampasarap sa tinapay. Ito ay isang kutsarang may kakayahang magpababa ng stress at magpataas ng tulog. Bawat patak nito ay may halo ng fructose at glucose. Banayad na enerhiya na hindi magugulo ang blood sugar mo. Kasi kapag kulang ang enerhiya sa gabi, nagpapanik ang katawan, naglalabas ng cortisol at adrenaline, at minsan sinusunog pa ang muscle tissue para lang makakuha ng fuel. Pero isang kutsarang raw honey bago matulog, parang sinasabi sa katawan mo, relax lang, may reserba tayo. Ayon sa pananaliksik, nakakapagpababa ito ng stress hormones ng hanggang 50%.
At hindi lang yan, sinusuportahan din nito ang produksyon ng melatonin, ang hormone ng tulog. Paano? Nagsisimula sa tryptophan, nagiging serotonin, tapos melatonin, parang relay race ng katahimikan. Pero tandaan, raw honey lang ang may ganitong epekto. Yung processed honey sa grocery, wala na ang enzymes, wala na ang magic. Ang raw honey ay may mga aktibong compound tulad ng quercetin at pinomembrane, mga natural na tagapakalmang nervous system. At kung galing pa sa lokal na lugar mo, mas maganda kasi tinuturuan nito ang immune system mo na maging mas tolerant, binabawasan ang inflammation na pwedeng mag-trigger ng stress. Para sa tamang epekto, kumain ng isang kutsarang raw honey mga 20 minuto bago matulog. Hayaan lang itong matunaw sa bibig mo parang ritual ng pagbitaw. Huwag ihalo sa tubig o gatas kasi nababago ang epekto. Diretso, dahan-dahan at may malasakit. Ang honey na ito ay hindi lang pampatulog. May taglay din itong magnesium, potassium at B vitamins. Mga sangkap ng relaxation. Pero tandaan, isang kutsara lang. Kapag sumobra, baka maistorbo ang katahimikan. Sa paglipas ng panahon, mapapansin mong bumubuti ang tulog mo. Kahit pa dati ay putol-putol, ngayon ay mas buo, mas mahimbing, isang maingat na kutsaran ng raw honey. Isang gabi-gabing ritual ng tamis, katahimikan at kagalingan. Pang-anim, kutsarang tahimik, kutsarang panatag, at het na tayo ang panghuling hakbang. Simple lang ito pero huwag maliitin. Isang kutsarang pulbos ng glycine. Hindi ito kape, hindi rin tsokolate pero may kapangyarihang magpahinga ng katawan at isipan. Ang glycine ay isang amino acid na tumutulong sa paggawa ng collagen. Oo, yung pampabata ng balat at kasukasuhan. Pero ang hindi alam ng marami, may sikreto rin ito para sa mas mahimbing na tulog. Ayon sa pananaliksik mula sa Japan, ang pag-inom ng 3 GR ng glycine bago matulog ay nakakatulong sa katawan na mag-relax. Paano? Binababa nito ang temperatura ng katawan. Parang sinasabi sa utak, "Uy, gabi na! Pahinga na tayo." At kapag bumaba ang init ng katawan, bumababa rin ang cortisol. Resulta, mas mabilis kang makatulog, mas bihira kang magising at mas buo ang tulog mo. Hindi ito sedative, hindi ito pampatulog na parang switch off. Ang glycine ay nagtuturo sa katawan kung paano bumalik sa natural na balance. Parang coach na nagsasabing, "Relax lang, kaya mo to." Alam mo ba ang mga gumagamit ng glycine ay natutulog ng 4 na mas mabilis? Hindi lang yon, mas konti ang gising sa gitna ng gabi at mas alerto sa umaga. Parang tulog na may kasamang recharge. Paano ito gumagana? Tumutulong ang glycine sa mga blood vessels malapit sa balat na bumukas para makalabas ang init, parang ventilador sa loob ng katawan. At bilang isang calming neurotransmitter, sinasabi nito sa katawan na tapos na ang araw, bitawan mo na ang stress. Minsan mararamdaman mo pa nga ang malamig na sensasyon sa katawan. Hudyat na gumagana na ito. Isang alon ng katahimikan, isang paanyaya sa pahinga. Gamitin ang powdered form. Mas mabilis ang epekto kaysa sa tabletas. Ihalo ang isang kutsara sa 4 na onsa ng tubig mga 30 minuto bago matulog. May bahagyang tamis ito, parang pag-o kiss ng kalikasan.
Hindi ito tulad ng sleeping pills. Hindi ka groggy sa umaga. Sa halip, mas magaan ang pakiramdam, mas malinaw ang isip at mas handa kang harapin ng bagong araw. Bonus pa, tumutulong din ito sa paggawa ng glutathione, ang master antioxidant ng katawan. Kaya habang natutulog ka, gumagana ang glycine para ayusin ang mga nasirang cells, labanan ang stress at ibalik ang sigla mo. Walang komplikadong ritual. Isang kutsarang glycine lang sa tubig gabi-gabi. Isang matamis na paalala na kapag ang katawan ay nakakaramdam ng seguridad kung saan na itong nagpapahinga. Tahimik pero makapangyarihan? Ang glycine ay parang kaibigang hindi maingay pero laging nandyan para sa'yo. Tinutulungan tayong muling matuklasan ang kapayapaang matagal na nating hinahanap dahil ang mga lunas na ito ay hindi kailangang mahal, hindi kailangang imported. Nasa paligid lang sila. Simple, natural at abot kamay. Kutsara ng pag-asa, gabi ng kapayapaan. Bawat sangkap na binanggit natin, glycine, magnesium, pulot, cerisa, ashwagandha, suka ay bahagi ng kalikasan. Hindi sila bago sa katawan mo. Sa katunayan, matagal na silang kausap ng iyong biyolohiya bago pa dumating ang modernong buhay na puno ng ingay, ilaw at alalahanin. Ang mga remedyo na ito ay hindi mahika. Hindi rin sila shortcut. Sila ay paanyaya, mga simpleng kilos na muling nag-uugnay sa'yo sa likas mong karunungan. Sa isang kutsara lang, pwedeng bumaba ang cortisol, pumupa ang tensyon at bumalik ang katahimikan. Kung magsisimula ka sa tamis ng pulot, sa kalmadong ashwagandha o sa linaw ng glycine, walang maling hakbang. Bawat isa ay daan patungo sa mas mapayapang gabi. At kung pagsasamahin mo sila, mas lalim ang epekto. Isang kutsara ng glycine sa pulot or magnesium sa tart cherry, parang duet ng kalikasan at agham. Tandaan, hindi mo kailangang maging perpekto. Ang mahalaga, nariyan ka para sa sarili mo. Sa bawat gabi, sa bawat kutsara, pinipili mong makinig sa katawan mo. At sa pakikinig, nagsisimula ang paggaling. Ang katawan mo ay likas na nilikha para magpahinga. Pero sa dami ng distractions, mga screen, mga iniisip, mga pangamba, minsan nawawala tayo sa ritmo. Hindi ka sira, nasa labas ka lang ng ugnayan. At ang mga remedyo na ito ay tulay pabalik. Kapag binigyan mo ng pagkakataon ang katawan mo, babagal ang tibok ng puso, lalalim ang paghinga at ang gabi ay muling magiging ligtas. Hindi mo kailangang habulin ang tulog. Hayaan mo siyang lumapit dahil ang kalikasan ay may mga kasangkapan at nasa iyong mga daliri ang susi. Bawat gabi ay bagong pagkakataon. Bawat kutsara ay paalala may kapayapaan sa loob mo at ang mga sweet dreams. Hindi sila nawala. Naghihintay lang sila sa'yo. Handa kang yakapin basta handa ka ring tumanggap. Kung nakatulong sa'yo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-share sa mga mahal mo sa buhay. Baka sila rin ay naghahanap ng tulog na may tamis, katahimikan at kaalaman. Gabi-gabi sama-sama tayong bumalik sa likas na ginhawa hanggang sa susunod na pakutsara ng kagalingan. Good night and sweet dreams.